Yan, welcome sa Jawi's Kitchen. Magluluto tayo ngayon ng pansit to. Yan o, yung ginagawang mami. Pero gagawin natin ngayon, ida-dry natin. Dry na luto. Lagyan natin ng baboy, pitsay. Yan, pitsay. Yung tangkay ng pitsay, sayote. Saka yan o, yung bell pepper. Yung panggisa, bawang sibuyas. Saka yan o, pork cube. Ayan, simulan na natin. Ah, maglagay ako ng mantika. Ayan, bawang. Bawang. Sibuyas. Ano, yung pork. Ayan, lagay natin yung sayote. Saka yung tangkay ng pitsay. Unahin natin kasi matigas ito. Oh, saan pa? Takpan ng dahon. Yun, marami. Siyempre, haluin natin. Hmm, sarap na. Mabango. Bango ng amoy. Ayan, lagay natin yung bell pepper. Ayan, lagyan na natin ng ingredients. Saka, yan, pork cube, lagay natin yan. Lagay tayo ng seasoning. Yan, seasoning yan. Para malasa na kagad. Siyempre, paminta. Yan, paminta. Yan, konting asin.
Masama na yan. Yan, toyo. Hmm, bango. Haluin lang. Paglagay ako ng konting tubig, isang tasa lang. Yan, saka takpan. Yan. Antayin natin na kumulo lang. Yan, kumulo na. Yan o. Lalagay natin yung pansit. Yan o. Yung pansit pala natin to, kalahating kilo to. Yan. Haluin lang natin. Haluin. Haluin. Yan. Ang baboy pala na ginamit natin dito ay yung malambot na parte. Para dali lang siya lumambot. Yan. Dali lang lutuin. Yan. Tapos, lagay natin yung dahon ng pechay. Yan. Ayan, luto na yung pansit natin. Pansit Miki. Yung dry pagkaluto at saka sinuga natin ng baboy. Uh, sayote at saka pechay. Yan o. Ah, luto na. Kain na na, kain na na, kain na na. Hmm, sarap.